Bago na trabaho, magtatanim po sila.
Wala nang akyatan sa bundok.
Na si Madam.
Ano yan? Saan ang galing?
Tulog?
Yung ano kagat bumili niyan? Hearing dami ko.
Madam Yolo.
Ay, tinanim mo. Pero maganda yan.
Ah.
Ano yung barako para manginig sila.
Tapos gawin mong dekorasyon o kaya gold. Okay.
Di ma... Madam, agya mabunot yung isang puno. Agya mabunot. Ayan, magandang gabi po at uh, narito po si uh, Madam Yola. Saka sina po Mero, saka si si Paul. Si Peter Paul narito po at dito kakain na yan. Naghahanda po yung Cuatro Marias. Ano ba ang handa ninyo? Ha? Ayan, busy po yung Cuatro Marias. Ayan, busy po yung Cuatro Marias. Oh. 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 Ayan. Tama, ayan, kakain na.
Kararating ko lang din.
Ako busy.
Kararating ko lang din. Ito pala. Buti nga wala kaming traffic din na nadaanan.
Good evening daw, madam.
Ay, kayo.
Uy, di ba kayo kumain?
Oo,
Di ba kayo kumain?
Inaantay ka nga namin, kanina pa kami.
Ako'y kararating ko lang din. Ay, di ba magaling tayo ng sausawan? Kalamansi at
Yeah. Meron. Hindi man nawawala yan.
May pa, may pa barbecue.
Ah, dami.
May salad pa.
Ayun, nahiya po kay po tayo Peter Paul.
Ah, the name the Father, the Son.
Madali.
Gutom ka lang, be.
Maghapong wala din eh. Nasa Bulacan ako. Bulacan, Bulacan.
Nandali pa kami. Ano yun? Thank you, Daddy Paul. Salubong.
Thank you po.
Thank you.
Ayan, may pasalubong pa sila.
Kami ng sini tapos may pinakain.
Oh, may pasalubong pa sila galing kay Daddy Paul. Oh, tuwan-tuwa itong ano. Ano ba ito ni Nita? Net, ano itong tawag dito, Net? Net, ano tawag dito? Oh, oh. Pasalamat naman kayo.
Banana chips.
Oh. Ayan, tuwan-tuwa naman yung Cuatro Marias at na-meet na naman nila si Daddy Paul.
Thank you po.
Ayan po, at tuwan-tuwa na naman po yung Cuatro Marias. At na-meet na naman nila si Madam Yula, nakasabay nila sa pagkain, at si kanilang Daddy Paul. At ganun si Ninita, tuwan-tuwa po siya, nakita daw niya si... Ano pangalan nun? Yung nakita mo?
Peter Paul.
Papa Paul mo? Ha? Oo, si Papa Paul daw.
Tatay.
Hmm.
Tatay niya daw.
Hmm. Ayan po, at maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking channel. At ganoon po rin sa buong team. Maraming maraming salamat po at Merry Christmas po sa atin lahat. Ayan, dahil nga po walang pasok, ayan. At uh, to, nanonood po yung Cuatro Marias ngayon. Nag- Nagre-relax po sila ngayon.
Kawawa na. Ayun na yung beach!
Binili mo.
Tatanim. Tatanim yung dalawa.
Makapal yan eh. Ay, maano yun.
Tagatanim mo pala. P J, tagatanim mo pala yan si ano? <laughs> Tanim po sila.
Walang akyatan sa bundok.
Na, na si Madam.
Ano yan? Saan ang galing?
Tulog? Ano?
Yung ano kagat bumili niyan? Hering dami ko.
Madam Yolo.
Ay, tinanim mo? Pero maganda yan.
Ah.
Bigay, oh. Marami nga akong kinuha niyan sa isla.
Mm-mm.
May nakalagay sa...
Ang dami pala.
Sabi ko nga, ibibigay ko sa iyo kung gusto mo pang... Pwede kasi yung water plant. <laughs> Kumain na kayo?
Yes.
Ay, si Madam. Ay, magtatanim din si Madam.
Hindi yan.
Ha?
Tanim ay D B.
Ay, hindi pala nagtatanim yan?
Madam yan, madam yan eh. Madam namin yan.
<laughs> Madamdamin.
Hindi ako nag-.
Ay, huwag mo itapon yan, oh, P J.
Tagatimpla ng ano yan, tagatimpla ng juice.
Eh, magandang itubog sa puting
Ah, magtimpla na ng Diyos, Madam.
Yung kaping ano, yung barako para manginig sila.
pintura. Tapos gawin mong dekorasyon o kaya gold. Huwag mo ita huwag mo itapon.
Hindi, ma hindi siya, si, si Madam taga-dilig.
Huwag mong it- ano, itapon, sayang yan.
Huwag mo itapon. Maganda yung dekorasyon.
Ayun pala. Mas maganda nga yan. Buhay na yan, diretso.
Hindi. Eh, ano, alisin
Hindi, sayang
Oh, yan.
mo na.
din yan. Buhay na yan.
Oo. Madam, hagya mabunot yung isang puno.
Ha?
Hagya mabunot.
Diyos ko, ang lalaki.
Ay, buhay pa yan eh. Bakit papalitan na lahat?
Yes.
Sayang naman.
Yung, pag wala ka nang maisip, wala ka nang, wala ka nang magawa sa pera mo.
Tanda na yan para si madam.
Palitan mo na lahat.
Ha?
Tanda na yan para si madam.
<laughs> Hindi ka na daw makabunot.
Hindi ito matanda.
Ano pala ang siya? Ah, forty-nine.
Fresh. Uy.
Ilan? Ilan na?
Di ba yun ang matanda, ang edad? Pero hindi matanda ang mukha. Gaya mo.
Il- ilan ka na ba, madam? forty, forty-five? Ha?
Ha?
forty-five ka na?
forty-three.
forty-three? Ano?
Wala naman sa mukha.
Sa mukha niya, ilan na ang tansya mo?
Mga fifty. Sa susunod na sampung taon.
Ay, nagreklamo si madam. Ah, nasisira daw kanyang kuko. Ay, bakit?
Pero lang yun, basta huwag lang mukha masira.
Ay, bakit yung dalawa? Ah.
Ayos lang.
Hindi naman ako takot dyan.
Nagulat, nagulat ka lang, no?
Nagulat lang ako.
Madam! <laughs>
Hindi.